Hello guys! Mapagpalang araw po, lalo na yung mga kapwa ko truck driver. Marami pong nag-PM, maraming nag-PM sa akin na mga truck driver na idol, na gusto kong mag-apply kaso lang ganito. Kailangan pala ng pera, ganito, ganyan. Idol, lagi pong tandaan natin, kaya po tayo mag-apply kasi para magkaroon tayo ng pinansyal pangsuporta sa ating mga pamilya. Hindi tayo nag-apply para mag-ano tayo ng pera. Magbigay tayo ng pera ng ganong kalaki. No, marami pong nag-PM sa akin. Nung unang-una, ang daming gustong mag-abroad ng mga truck driver. Kaso nga lang, umuurong o napapaatras dahil sa placement fee. So ganito guys, no? Bigyan ko lang kayo ng tips o idea, no? Tuloy natin yung pangarap kung gusto nating mag-abroad. Okay, ang gagastusin lang naman eh, natural yung mga processing, katulad ng mga supporting documents, NBI, police, yung mga COA, yung mga kung mga kailangan-kailangan na ano, mga certificate ng LTO, yan mga gastos yan. Pero yung sa placement, kung yun ang inaalala, ito, bibigyan ko ng idea. Yung agency mismo ninyo na ina-applyan, karamihan po niya na ina-applyan ninyo na nagpapaalis, lalo na na demand ngayon ang Europe. Guys, meron po yung mga sangay o meron po yung mga alam, karamihan ng agency na meron mapaglindingan para dyan sa placement. Oo. Bago kayo umalis. Oo. Ngayon, lilindingan yan. Pwede kayong maglinding. Ibig sabihin, utang. Oh, pwede mautangan yan. Oh. Yun sa pinag-applyan ninyo. Diyan may mga alam yan. Meron silang irirekomenda or sila mismo sa agency nagpapalinding. Ganon po yun guys. No, mga buddy, kaya huwag tayong mapanghinaan ng loob o mawalan ng gana na tayo'y susubok doon sa pangarap natin. Yun lang ang hinahadlangan ng mga pangarap natin na gustong maabot. Yun lang ang hadlang dahil may placement. Guys, ito, merong malindingan yan. No? Halimbawa, bago ka umalis, kompleto ka na ng ano, halimbawa, nagpa-medical ka na. Ang pinaka-importante kasi dyan guys, pumasa ka ng medical. Oo, test drive, interview, o yung iba walang test drive. Interview, pumasa ka lang. Ayan, magpa-process ka, magpa-medical ka. Pagpa-medical mo, pumasa ka ng medical. Ayun na yung mga dokumento na Ipaprocess mo. Ang pinakapanghuli dyan, yung bayad, yung ano, bayad sa placement kung may bayad, no? Meron din naman kasing agency na fly now, pay later. Kung ibig sabihin, lipad ka muna, tapos saka ka deductionan kada sahod mo. Merong ganun eh. No? Kasi ako, ganun naman nung nag-Saudi ako, 7 years ako sa Saudi, no? So, bago umalis, ang proseso niyan, 3 days yan eh. Alam ko 3 days yan kasi nung huli kong alis sa Saudi, ganun ang ginawa ko. No, ganun ang ginawa ko. Mayroong placement, kailangan bayaran. So, nagtanong kami sa agency kung saan pwede. Ayun, binigyan ako ng lugar kung saan. O, nasa Malate lang. Malapit lang din sa agency. O, yun, utang yun. O, ngayon, ang kailangan dyan, ano yan, lalo na't meron kayong visa, meron kayong ticket, kontrata, o, na pinirmahan. O, may pidos kayo. O, yung may petsa na kayong aalis. 3 days bago umalis, punta na kayo sa lending. O, yan ang dadalhin nyo. O, yun ang ginawa ko nung ako'y nag-Saudi na meron ding placement. O, ibinigay sa akin. O, ibinayad ko sa agency bago ako lumipad. No? So para po sa mga kapwa ko driver, huwag tayong mawalan ng pag-asa o gana para sa pangarap natin na makapag-abroad. Hindi hadlang po yung placement fee. O, hindi po hadlang yon. Marami pong masasandalan ng mga lending. O, magbabayad ka habang nandun ka na sa lugar na pinuntahan mo. Ganun lang, para meron lang kayong idea para lumuwag yung kalooban ninyo na pwede pala yung ganun, idol. No? Ayan ha. Okay, sana naintindihan, no? Hindi po hadlang yung wala tayong pambayad sa ano, placement. Kasi kahit nga ako, o kahit nga po ako ngayon, o magpa-process, may bayad din, may placement, malaki pa. O, so hindi ako nawawala ng pag-asa kasi maraming mapupuntahan na lendingan. O. So sana yung mga nag-PM sa akin, nabuhayan kayo ng loob. No, hindi hadlang po yan para sa pangarap natin. May mga paraan yan. O, kaya nga po tayo umalis eh. Kaya nga po tayo pupunta ng ibang bansa para magkaroon ng financial support. Hindi tayo pumunta ng ibang bansa na mga kapwa ko driver na tayo magbigay ng pera dito pa lang. Wala tayong hawak nun, lalo na't mga first timer, wala tayong ganong kalaking pera. Okay lang kung mayaman tayo. O kung mayaman naman tayo, hindi na tayo kailangan umalis pa. Di ba? O, so, Sana nabigyan ko kayo ng kaluwagan, no? Ayan guys. Tandaan nyo yung sinasabi ko. No, sana makatulong. Sana makatulong. No? Apply ka lang, apply ka lang. Go with the flow lang. O, pag na-apply ka, natanggap ka, o sige, sundin mo yung kailangan nila. Kasi hindi ka naman pabayarin kagad yan eh. O, pwede ka namang magbayad bago ka umalis eh. 2 days, 3 days from going to abroad. O, pwede mong ilinding muna yan. Lalo na't kumpleto ka na ng dokumento. Meron ka ng flight ticket, meron ka ng visa, meron ka ng kontrata. O, may PDOS ka na. O, di ba? Pwede mo ilinding yan. Okay. So ito Bitiranong Byahero guys. Sana nagkaroon kayo ng kaluwagan sa inyong kalooban yung mga nangangarap na mag-abroad, no? Hindi po hadlang yan. Okay? Lalo na pag mga first timer, ganun yung mindset, no? Hindi na katulad nung araw. Okay? So ito Bitiranong Byahero guys. Lagi pong magdasal, manalangin naway gabayan po tayo sa araw-araw nating hanap buhay sa Manibela po para sa pamilya. No? Yun. Tuloy lang ang pangarap natin. O, dire-diretso lang. Huwag mawalan ng pag-asa. Okay. So saludos Bitiranong Byahero sa lahat ng mga Pilipino truck driver o kahit sa anumang klaseng driver. Basta driver, saludos si Bitiranong Byahero, no? Na nagbibigay galang at respeto. No? So guys, ang pinakamalupit na hashtag natin, basta't Pilipino. Magaling yan. I love you guys. God bless. Fire!